Ano nga ba ang sekreto ng mahigit 7 dekadang tagumpay ng isang pansitan dito sa bayan ng Orani? This episode, aalamin natin kung ano nga bang dahilan kung bakit binabalik-balikan ng kanilang suki ang kanilang mga pagkain na siyang naging dahilan kung bakit mula sa isa ay apat na ang kanilang branches. Palabok, puto, kakanin, at halo-halo. Lahat ng yan ay ating titikman dito sa Chedeng's Pancitan. I'm really excited dahil isang institusyon na dito sa Orani ang ating pinuntahan para sa Tikiman Time! And alam niyo na ang sinasabi ko, of course, nandito tayo sa Chedeng's Pancitan at kasama natin si Sir Jack Chua, ang manager ng Chedeng's.
Yes.
Hello po, Sir Jack.
Good morning, ma'am, and good morning sa inyong mga televiewers at mga followers ng DitoSaBataan.
Hello, good morning. I thank you so much po.
Yes.
So, I really?
And I'm one of the followers. Even all of us are the followers. Siyempre, we have to support the locals.
Wow, thank you, thank you. Salamat po.
Opo.
Thank you so much. Sir Jack, okay lang ba habang tayo nagkukwentuhan at nagchichikahan, kakain na ako para simultaneous?
Yes.
Okay. So, syempre, dahil kilala ang Chedeng sa pansit, unahin na natin ang kanilang pansit palabok here.
Yes, pansit palabok.
Okay. So, ano ba yung dalawang klase po na prepare natin?
So we have two variants of palabok.
Okay.
Yung original natin, which is yung galapong, gawa siya sa bigas. Even the sauce is gawa din siya sa galapong.
Okay.
So that's set us apart from other palabok dito po sa atin.
Grabe yung palabok. Parang sa unang tikim mo sa kanya, hindi agad magsisink in sa utak mo yung linamnam niya. Pero the more mo siyang kinakain, mas lalong lumilinamnam.
Yes.
Ang galing. So kung titingnan nyo yung kanilang serving, baka isipin nyo, eh, parang konti siya. No, it's actually very filling. I think tamang-tama yung kanilang serving.
Yes.
And I really like na maraming sahog na nilagay. So tikman din natin yung classic parang palabok na alam ng marami.
Yes, yung payat naman.
Yung mas payat.
We call it bihon.
Okay. Of course, same din ninamnam nung sauce.
Same din, oo.
Pero ang talaga pinagkaiba is yung parang thickness nung bihon at saka yung parang mas heavy talaga ng every bite niya.
Bihon. Opo.
So kung gusto sir, sorry?
Para kang kumakain ng palabok at the same time, may kakanin.
Give us a little history naman. Paano ba nag-start ang Chedeng's? Kailan nag-start ang Chedeng's? Kasi ano institution na to sa Orani?
Yes. Chedeng's Pansitan started 1950. So we're on the 73rd year. Dati pagka nag-take out ka, binagawa nila dyan, nakabalot siya sa dahon ng saging.
Ah, pag doon talaga original packaging, parang ganon.
Pag packaging, pagka tinitake out, babalot siya sa dahon ng saging, iro-roll sa dyaryo.
Okay. Ito naman, sir, of course, bukod dun sa kanilang masasarap na pansit palabok, pero sila, you said earlier, meron kayo iba pa mga products like this one, yung inyong okoy.
Yes. Okay.
Okay. So, ito yung kanilang okoy. Sir, ano yung ginamit na sahog dito sa okoy?
Kalabasa naman siya.
Ah, kalabasa.
Shredded kalabasa with A little bit of shrimp sa ibabaw.
Ito rin, sir, kayo yung gumagawa.
Hindi, we support our local supplier natin. So yan na yung kanilang kinalakhan hanap buhay eh. So why not help them out doon sa kanilang small cottage business kesa sa kompetensyahin natin sila.
It's very crispy and again, ang sarap ng suka. I think kasi sa okoy, malaking bagay pag masarap ang suka eh.
Yes, pag masarap yung suka.
Talaga. So, ang sarap nito na partner siguro if gusto nyo na merong ibang texture habang kinakain yung inyong pansit, masarap na kapartner yung kanilang okoy.
Yes.
So now, sir, tikman naman natin itong sumpia.
Sumpia.
Give it a try. Uy, mabigat!
Dip it, yes, i-dip natin sa ating suka.
Okay. Mabigat meaning ibig sabihin nito ay masiksik sa laman.
Masiksik. Opo.
May, ano ko, dahil siguro kalabasa yung ginamit, medyo may konting-konting-konting tamis ako nalalasahan sa loob niya.
Yes.
Kasi the usual kapag ganitong parang prinitong lumpia, toge yung kinakain, laman, di ba, sir?
Toge, tas medyo dry, tsaka medyo blunt yung lasa niya.
But this one, kakaiba siya. Mas malambot yung loob, no? Tsaka may onting tinge of tamis. But again, ang laking bagay talaga pag masarap yung suka.
Sweetness.
And you got it right.
Yes. Parang sweet and sour ang dating niya, ang combination niya.
<laughs> Oo, masarap siya.
So we have the puto galapong.
Ah, galapong yung ginamit din dito.
Yes. They call it puto pandan.
Puto pandan.
Opo. Siksik yung kanyang texture. Hindi siya yung mahangin na fluffy lang siya, pero pagka kinagat mo, puro hangin lang siya. Light.
Dinescribe na ni sir <laughs> yung lasa ng kanilang puto galapong. Pero exactly, heavy siya, siksik siya.
Yes. Yes.
Every bite, again, is very filling. At saka, yung aroma kasi nung pandan nandun, ang sarap niya.
Andun pa din siya.
At saka,
And it's original, local talaga. Kutsintang galapong din also.
eto yun, sir.
Yes, ito yung kutsintang galapong. Ito naman yung ating biko na rice naman. Opo.
Iba yung pagkalagkit nung kakanin.
Yung kakanin niya. Mas masarap siya compared ko gumamit sila ng commercial ingredients.
Ang sarap. Pino. Parang ganon. Masarap yung texture niya, tapos hindi rin siya sobrang tamis.
Sakto lang siya.
Sakto lang talaga. Ito naman, anong tawag dito, sir?
Biko.
Biko naman.
Kanin malagkit naman siya.
It's not too sweet and sobrang sarap ng latik. So, tikman natin yung special. Ito na yung the usual, like I said, sir, no? Ito yung usual puto na alam ko talaga. Yung mga bilog-bilog.
Yes, oo. Yan yung gawa lang siya sa harina.
Ito gawa sa harina.
Na may milk, with sugar.
Okay. Okay. So, milky siya. And milky and creamy. Siguro sa mga mas bata, baka mas mag-appeal sa kanila to.
But mas bata ng konti sa atin.
<laughs> Mas bata na konti sa atin, baka mas mag-appeal sa inyo to kasi ito parang mas creamy and milky siya.
Oo. Mas creamy, oo.
Oo. But regardless, I think you should try both. And eto na ang kanilang halo-halo.
Yes, the gabi halo-halo. And then the other one is yung ating, the usual, ube halo-halo.
Gab. Ube halo-halo. Yung classic na alam natin.
Yes. The classic halo-halo.
Sige, sir.
One eternity later.
Rolling na.
So, tikman na natin yung kanilang halo-halo.
Yes. Halo-halo.
In fairness, kahit naubos ko yung gatas kanina, kakahigop, <laughs> malinamnam.
Malasa pa din. Yes, oo.
Malinamnam pa rin. It's still very creamy. Tsaka hindi nga rin siya sobrang tamis. Pero gusto ko lang din i-ask, kanina ko pa actually iniisip at the back of my head, bakit po ba Chedeng's ang name?
Chedeng, it's named after Lola Chedeng.
Siya po yung owner?
Siya yung owner. Oh, usually, ang pangalan is Merceditas.
Ah, okay.
So, usually tayo mga Pilipino, di ba, meron tayong mga shortcut na name.
Okay.
So, Chedeng naman sa kanya.
Yun pala.
So,
Sir, gusto rin syempre malaman ng mga hindi masyadong familiar sa Chedeng, although I'm sure <laughs> maraming familiar sa Chedeng, pero parang hindi sa masyadong familiar, you also offer yung mga bila-bilao, no? Yung malalaking servings?
yes, mga malalaking serving natin, we have yung from 200 to 600 na worth na bilao na pwede nilang for party, for merienda, for birthdays, for all kinds of occasion.
Okay. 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 Sa mga gustong pumunta dito sa Chedeng's, you have 4 different branches.
Yes.
Same po ba ang operation time?
Ano, dito sa atin sa main branch natin, sa Chedeng Pansitan, Orani Public Market, we're open at 6 a.m.
Iba-iba, okay.
hanggang 5 p.m. And then sa Silahis branch naman natin, which is also located dito sa atin sa bayan ng Orani, 7 a.m. till 8 p.m.
Oh.
And then sa Balanga naman, we have branch naman yung Margarita Cafe. So we're serving naman doon, we have burgers, rice, and aside from the famous palabok and halo-halo.
Okay.
And we just recently opened sa ating SM, the first SM City Bataan, sa food court, Chedeng Snack Bar.
Okay, and mall hours yun, no?
And mall hours yun from 10 a.m. till 9 p.m.
Okay, so alam nyo na guys, if nagki-crave kayo ng masarap na palabok, masarap na halo-halo or kakanin, punta na kayo dito sa Chedeng's or doon sa mga visitors, mga turista sa Bataan.
Yes.
This is a must visit, lalo na kapag kayo nasa Orani. Maraming maraming salamat, Sir Jack.
Yes, maraming maraming salamat din po, ma'am.
Ubusin ko na to.
Yes, ubusin na natin.
Okay. <laughs> Okay, thank you po.
Thank you very much.
Salamat. Proven and tested. Or must I say, tasted. At ang sekreto ng Chedeng sa kanilang tagumpay ay ang pagtulong at pagtampok sa mga maliliit na negosyante na nag-o-offer din ng mga kakanin at iba pang mga putahe na patok sa panlasa nating mga Pinoy. So kung kayo po ay nagke-crave ng classic Filipino merienda, you should definitely try Chedeng's Pansitan. So paano guys? Until our next food trip, kita-kits po ulit dito sa Bataan. Bye!